Hi mga Lodi Cakes! For today's video, share ko sa inyo na may bagong update po ngayon sa Messenger. So baka hindi po kayo updated sa Messenger, alam niyo po ba na may mga bago pong features na nadagdag sa Messenger? At I'm sure maraming matutuwa dito kasi isa na dito sa bagong update yung pwede nyo na pong alisin ang end-to-end encrypted chats.
So dito sa Messenger nyo, may three lines dito, pipindutin nyo lang. And then, pindutin nyo tong settings icon. Tapos dito makikita nyo tong professional settings.
And then
Dito kailangan nyo lang pong i-turn on ang messaging tools. Once na i-turn on nyo po yung messaging tools, ayan, get messaging tools for professional mode. So pwede pong ma-highlight yung mga important chats. So paano po mag-highlight ng mga important chats? So maganda to para sa mga online sellers, sa may mga business. So for example, meron po kayong mga customers, makikita nyo po tong icon na to, pwede nyo po tong pindutin.
Then
Dito pwede po kayo maglagay ng label sa mga customers nyo para sa conversation nyo po, madali nyo pong makikita yung transactions nyo. So pwede po kayo maglagay ng lead, ordered, paid, ship, or book. So pakita ko sa inyo, for example, lagyan natin ng paid na label.
lagyan
Pindutin nyo tong paid, tapos isi-save nyo na. So once na ma-save nyo na po, makapag-add na kayo ng label.
mapabilis
Po sa inyo or makikita ninyo yung mga transaction nyo sa customers nyo. So dito may nakalagay na na label na paid.
Kaya
Maganda to para sa mga online seller o kaya kung ginagamit nyo po yung messenger nyo for business.
makakatulong
Tulong to lalo na sa mga importanteng chats, sa may mga customer kayo na may mga order o kaya may kailangan kayong i-ship or i-book. Ayan. Lagyan nyo po ng label para ma-highlight yung chat at hindi nyo makalimutan yung mga importanteng kachat nyo, mga customers transactions. Aalisin nyo na po yung label sa chat. Pindutin nyo tong label icon. And then, itong label na napili nyo, i-uncheck nyo na po. Tapos pagka-uncheck nyo, i-save nyo na. Tapos mawawala na po yung label doon sa conversation nyo or sa chat. And if ever naman na gusto nyo i-turn off yung messaging tools, pwede naman. Pwede nyo pong i-turn off yan anytime sa messenger settings.
Bukod
Dyan, ito na po yung pinakahihintay ng lahat para sa mga ayaw ng mga end-to-end encrypted chats.
So once
Na i-turn on nyo po yung messaging tools ninyo.
from
Now on, na na-turn on nyo na po yung messaging tools ninyo, marireceive nyong bagong chats or message ngayon ay hindi na po siya naka end-to-end encrypted.
lahat po ng
Take note ha, yung mga bagong chats lang from now on na marireceive nyo, yun lang po yung mga hindi na magiging end-to-end encrypted.
Ibig sabihin
Sabihin, yung mga dating chats na naka end-to-end ay ganun pa rin po, naka end-to-end encrypted chats pa rin po yon. Kaya i-turn on nyo po yung messaging tools nyo para yung mga bagong chats po na marireceive nyo or message na marireceive nyo ngayon ay hindi na po naka end-to-end encrypted. At bukod sa professional settings, meron pang isang bagong feature na nadagdag dito sa Messenger, ito ngang memories.
Kung sa
Facebook, mapapansin nyo, meron pong mga nagpa-pop up dyan, nagno-notify sa atin.
Tulad na lang
Nito, two years ago, minayday ko to. So, nag-memories siya, nag-bring back memories, ganun. So, pwede na rin natin siyang gawin sa Messenger.
So, paano? Dito lang sa three lines and then settings icon. Tapos, dito makikita nyo dito yung memories. Ayan, pindutin nyo tong memories and then i-turn on nyo siya. So, at this moment na iti-turn on nyo siya, memorable moments sa mga chats nyo ay magbi-bring back memories na rin.
Yung mga
Yan. Ibabalik ang mga bakas ng kahapon.
kung ano yung mga
Memorable moments sa mga chats nyo, magbi-bring back memories din yon.
hindi ko lang
Sure ha, kung yung mismong messages ba yung magbi-bring back memories. Pero tingin ko mga pictures and videos lang yung magbi-bring back memories dito sa Messenger.
kaya
Wait na lang natin kasi bagong update lang to. So, yun lang mga Lodi Cakes. Please like and share and follow for more.